Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide sa gabi. Warrant of arrest laban sa mga sangkot sa flood control mess, isa-isa nang isinilbi ng mga otoridad. Zaldy Co at iba pang kapwa-akusado, ituturing ng pugante kung hindi pa rin susuko sa Lunes. N B I pinalalahanan ang dating kongresista na sumuko na habang may choice pa. Cassandra Li Ong, huling namonitor sa Japan ayon sa P A O C.
Bucor, handa na sa oras na ikulong si Alice Guo sa C I W. At sa kabila ng mga pagtutol, dating Senate President Juan Ponce Enrile inihatid na sa huling hantungan sa libingan ng mga bayani.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Sabado, Kabrigada, November twenty-two, twenty twenty-five. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Drive Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, iginiit ng Department of Interior and Local Government or D I L G na istrikto nilang ipatutupad ang batas at walang kinikilingan sa personalidad or politika. Ito'y kasunod mga kabrigada ng inilabas na warrant of arrest ng Sandiganbayan lamang kay dating Congressman Zaldy Co at labing pitong iba pang individual kaugnayan ng flood control projects. Ayon pa kay Interior Secretary Jonvic Remulla, binigyan ng hanggang Lunes si Co at ang iba pang saklaw ng warrant upang kusang sumuko. Kung hindi susunod, ituturing silang fugitives from justice at gagawin ng pamahalaan ang nararapat upang ipatupad ang batas. Samantala, hinimok naman ng National Bureau of Investigation o N B I si Co at ang iba pa nitong kapwa-akusado na sumuko na habang may pagkakataon pa. Sa ngayon, patuloy pa rin ang paghahanap ng mga otoridad sa mga hindi pa sumusuko.
Drive Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, tiniyak ng P N P ang pagsunod sa due process sa pagpapatupad ng warrant of arrest laban kina Zaldy Co at iba pang mga individual na sangkot sa umano'y maanomalyang flood control projects. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng Philippine National Police na mahigpit nilang susundin ang due process sa pagpapatupad ng warrant of arrest laban kina Zaldy Co at labing pitong iba pa. Kasabay nito ang panawagan ni P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior sa publiko na magtiwala sa institusyon habang ginagampanan nila ang tungkulin ng may integridad at paggalang sa rule of law. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa Sandiganbayan at iba pang concerned agencies para sa maayos, legal at maingat na implementasyon ng warrant na may kaugnayan sa mga kasong graft at malversation na isinampa laban sa mga nasabing individual. Ang pag-usad nila ng kaso ay bahagi ng pagpapatibay ng transparency at accountability sa pamahalaan. Samantala, iginiit naman ng Department of the Interior and Local Government na istrikto nilang ipatutupad ang batas at hindi ito nakabatay sa personalidad o politika. Anila ang sino mang individual na saklaw ng warrant ay aarestuhin. Nabatid na binigyan ni Interior Secretary Jonvic Remulla na hanggang Lunes si Co at labing pitong iba pang individual upang kusang sumuko. Kung hindi susuko ang mga ito sa itinakdang oras, ituturing na silang mga fugitives from justice at gagawin ng pamahalaan ang nararapat upang ipatupad ang batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sinubukan ngayong araw nito ng Sabado ng Taguig City Police na ihain ang arrest warrant laban kay dating Congressman Zaldy Co pero hindi siya naabutan sa kanyang tirahan sa B G C. Ang warrant ay kaugnay ng kaso sa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Narito ang report ni Brigada Jigo Custodio, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Sinubukan ng Taguig City Police na ihain ang warrant of arrest laban kay resigned Congressman Zaldy Co kaugnay ng umano'y paglabag sa Section three ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Alas onse ng umaga nitong Sabado nang magtungo ang mga operatiba sa Unit fifty-six C D ng Horizons Home Shangri-La B G C ang tinitirhan umano ng dating kongresista. Pero pagdating doon, bigong isilbi ang warrant dahil walang Zaldy Co na naabutan. Ayon sa mga security guard, mahigit isang buwan ng sarado at walang gumagamit ng naturang unit. Palatandaan na matagal nang hindi tinitirhan ni Co. Dahil dito, patuloy ang mas pinaigting na validation, surveillance at monitoring ng Taguig Police upang matunton at maaresto ang dating kongresista para sa agarang pagsisilbi ng warrant. Samantala, para sa Independent Commission for Infrastructure o I C I, isang malaking hakbang ang paglalabas ng Sandiganbayan ng arrest warrant, hudyat umano ng pagsisimula ng formal na paglilitis sa kontrobersyal na flood control scandal.
Ayon sa I C I, maaari rin ito maging legal basis para mapauwi ang mga sangkot na nasa ibang bansa upang harapin ang kaso at makamit ang hustisyang hinihintay ng sambayanang Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Umapela naman ang isang neophyte lawmaker sa liderato ng Kamara. Natutukan din ang tinawag nitong biggest proponent ng flood control project sa D P W H. Naniniwala kasi ang mambabatas na maaring mas higit pa umano ito sa isyu kay dating Congressman Zaldy Co. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Batangas First District Representative Leandro Legarda Leviste sa Kamara na bigyan din ng higit na atensyon ang isyong kinasasangkutan ni C W S Party List Representative Edwin Gardiola, partikular na sa flood control projects. Inakusahan kasi ni Leviste si Gardiola na siyang biggest proponent ng D P W H flood control projects. Batay sa alegasyon ng neophyte lawmaker, sangkot umano si Gardiola sa pre-ordering ng mga proyekto na nagkakahalaga ng twenty-two billion pesos para sa mga kumpanya na konektado rin sa naturang mambabatas. Para kay Leviste, dapat ay ganun din ang kooperasyon ng Kamara sa isyu kay Gardiola kung paano tinutukan si dating Congressman Elizaldy Co. Kinwestiyon naman nito ang hindi umano pagsipot sa plenary sessions ni Gardiola simula nang pumutok ang kontrobersya sa flood control. Bukod sa House leadership, umaapela si Leviste sa Independent Commission for Infrastructure o I C I na imbestigahan din ang mga kontrata na pinasok di umano ni Gardiola. Maaari umanong mas higit pa ito kumpara sa sinisiyasat ngayon na flood control scam.
Congressman Gardiola is very wealthy and well-connected. Ipinagmamalaki niya na malapit siya sa kanyang ninong, former D P W H Secretary Manny Bonoan. It seems like a fair ballpark to say that over one hundred billion of projects, just based on that logic, were awarded to companies under the supervision of Congressman Gardiola. I would add that a former congressman told me that when he was with Congressman Gardiola, Congressman Gardiola told him that he had o-, secured over one hundred billion pesos of D P W H contracts.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, mga kabrigada, kinumpirma naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission or P A O C na huling na-detect si Cassandra Li Ong sa bansang Japan matapos mapalaya mula sa detention. Wala pang karagdagang impormasyon kung saan nagpunta at patuloy ang koordinasyon ng P A O C sa P N P at N B I sa paghahanap sa kanya.
Samantala, handa naman ang Bureau of Corrections sa oras na i-turn over si Alice Guo sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City matapos siyang makulong sa kasong qualified trafficking. Gaya ng regular na proseso, dadaan si Guo sa quarantine bago ilipat sa regular na selda ng maximum security. Kung maalala, si Ong at Guo ay konektado sa umano'y Pogo Scam Hub dito sa bansa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagpulong sa Cebu ang mga space experts mula sa mahigit apat na pong mga bansa para sa Asia Pacific Regional Space Agency Forum. Dinaluhan ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kung saan iginiit niyang hindi na pang-scientist lang ang space technology dahil araw-araw ito nakatutulong sa mga Pilipino lalo na sa panahon ng kalamidad. Ipinakita rin ng Pilipinas ang mga bagong proyekto sa satellite data at disaster monitoring. May report si Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang malaking papel ng space technology sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino mula sa mas tumpak na weather forecast, mas mabilis na disaster response hanggang sa mga satellite data na ginagamit ng pamahalaan sa pagmonitor ng kalagayan ng bansa. Sa pagdaraos ng Asia Pacific Regional Space Agency Forum o A P R S A F sa Cebu, sinabi ng Pangulo na hindi na bago o pang-scientist lang ang space technology dahil araw-araw itong nakakatulong sa komunidad, lalo na sa panahon ng matinding pagbabago ng klima at sunod-sunod na kalamidad.
The world faces intensifying climate crises, increasingly complex disasters, and widening development gaps. These challenges weigh even more heavily on us because of where we stand on the map. Situated along the Pacific Typhoon Belt and the Pacific Ring of Fire, our country now endures an average of nineteen to twenty tropical cyclones every year, as well as an average of twenty recorded earthquakes every day, a little like Japan. At the same time, humanity stands at the threshold of extraordinary breakthroughs, none more visible than in the field of space. Across the Asia-Pacific, nations are turning to space science as a means to improve governance, protect the environment, and to champion inclusive development.
Bahagi ng layunin ng forum ang pagpapalakas ng kapasidad ng bawat bansa sa Asia-Pacific pagdating sa space science, pagbuo ng industriya sa larangan ng space technology at mas matatag na regional cooperation. Ipinakita rin ng Pilipinas ang mga hakbang nito sa pagpapalakas ng space capabilities sa tulong ng Philippine Space Agency o PhilSA.
Kabilang dito ang regular na satellite data na ipinamamahagi sa national at local governments para sa disaster risk reduction, pagmonitor sa maritime domain ng Pilipinas at iba pang pangangailangan. Tinututukan din ang nalalapit na pagtatapos ng Multispectral Unit for Land Assessment o ang MULA Satellite, ang magiging pinakamalaking Earth Observation Satellite ng bansa na makakatulong sa mas mabilis at mas eksaktong pagkuha ng impormasyon sa lupa at kapaligiran. Kabilang din sa mga proyekto ang Copernicus Data Center, ang kauna-unahang Earth Observation Data Hub sa Asia na nagbibigay ng direktang access sa mahalagang satellite data para sa mga eksperto at policymakers.
PhilSA also in, continues to forge and strengthen partnerships with agencies and institutions, exchanging space data, boosting space capabilities, and providing space-enabled products and services. All these initiatives are guided by a simple conviction. Space must serve the people. In this very pursuit, your efforts are more crucial than ever. So I encourage you to share your invaluable experiences, engage in deep and profound dialogue, and implement effective strategies anchored on our commitment to prudent and responsible utilization of space technology.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, inihatid na sa huling hantungan sa libingan ng mga bayani si dating Senador Juan Ponce Enrile. Ngayong araw, inihimlay ang mga labi ng dating Senate President sa naturang pambansang sementeryo na nakalaan para sa mga veterano, sundalo, national heroes, dating pangulo at mga national artist at scientist. Nakatanggap si Enrile ng full military honors at nagpalipad din ng isang Philippine Air Force aircraft. Dahil dito, tinutulan ng ilang grupo gaya ng National Union of People's Lawyers ang hakbang na nila'y pagtatangkang i-rehabilitate ang pangalan ni Enrile sa mga karahasang naganap noong martial law. Ayon sa kanila, hindi dapat naging sanktuaryo ang libingan para sa mga lumabag sa demokrasya at nakagawa ng sistematikong pang-aabuso.
Drive Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tatlumpu't tatlong araw na lang mga kabrigada at Pasko na. Kaya naman binisita ng ating brigada team ngayong araw ang Dapitan Arcade na isa sa mga lugar na binibilhan ng mga murang Christmas decoration. Ngayong isang linggo na lang at Disyembre na. Alamin natin ang kasalukuyang sitwasyon dito mula sa presyo ng ilang dekorasyong pampasko. Para sa kabuuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Christmas balls ba kamo? Check. Christmas tree? Check. Nutcracker? Check. Santa Claus? Check na check. At marami pa ngang iba.
At dahil ilang linggo na nga lang mga kabrigada, eh syempre binisita na natin ngayon ang ating Dapitan Arcade. Actually, ito yung second time na pagbisita natin kasi kung maaalala niyo itong Dapitan Arcade, isa siya dun sa mga lugar na sinasabi nga na may mga tinitinda dito na mga abot kaya na mga Christmas decorations. Mula nga dito sa mga Christmas balls, dito sa mga Christmas tree, and at the same time doon sa mga belen and everything na po pwede mong i-design sa iyong bahay.
Actually, madam, ngayon mga update ngayon, maganda-ganda siya. Oh, mo- simula nung ano nung after ng Undas, maganda, marami-rami ng tao. Kasi peak season po kasi ngayon.
At dahil peak season at mataas ang demand ayon kay Kuya Mar, may pagkamahal daw ngayon ng mga benta nilang Christmas balls.
Tumaas kasi ngayon, madam, kasi peak season pa eh, saka wala na rin ganong stock. And then yung pinakamaliit natin, mga five, four centimeters pala, one hundred. five centimeters natin, one fifty. six centimeters, two hundred. seven centimeters, two fifty. eight centimeters, three fifty. ten centimeters, may six hundred, depende sa kulay, six fifty, di kaya five fifty. And then yung fifteen, three pieces, ano siya, three fifty. Tapos yung twenty, isahan, ano, three hundred, then three fifty. Meron din tatluhan na ano na one thousand.
Samantala taliwas naman sa pahayag ni Kuya Mar, ay sinabi naman ni Kuya Edgar na siyang nagtitinda ng mga Christmas tree, garland at maging L E D reindeer na wala raw magiging pagtaas ng presyo sa kanila. Ibig sabihin kung ano nga raw ang presyo ng tinda nila ngayon hanggang sa katapusan ng buwan kahit peak na ito ay mananatili pa rin ang presyong ito.
Yung pinakamabilis sa inyo, ano yung pinaka, parang kumbaga, binabalik-balikan, mga binabe, binibili talaga ng mga bumibili dito?
Christmas tree, madam, tsaka garland.
Mm.
Ay nang minsan binabalikan nila eh. Kasi minsan nilalagyan nila garland, pang pinto, sa hagdan, minsan Christmas tree. Mga ano yung iba po, nagpahabol na lang po.
Mm, bibili.
Kakatapusan po.
Sa katapusan.
Ma'am, yung iba po na maghahabol pa, siguro.
Mm.
Kasi yung last year, ma'am, ganun din eh. Ber- katapusan ng November, sa dumami yung mga tao.
Mm. At syempre dun sa mga kabrigada natin na gusto pa ngang humabol na bumili dito sa Dapitan na sinasabi nga ng mga naka-interview natin kanina, eh hindi naman naaakyat itong presyo ng mga bilihin dito dahil kung ano daw yung presyo ngayon, yun pa rin ang magiging presyo niya sa mga susunod na buwan. For example na nga lang itong mismong Christmas tree, itong little Christmas tree na very cutesy, eh nasa two hundred pesos at ito nga daw, eh pwedeng pan-design dito sa mga ano, no, kumbaga pag nasa office ka kasi very small siya kung makikita nyo. And at the same time, kung gusto mo naman ng medyo malaki-laki, eh nandito yung mismo ano na medyo mataas ng kaunti, ito yung one K.
Ito yung one thousand pesos. At kung syempre at the same time gusto mo may pailaw ka dun sa labas ng bahay nyo para talagang pak na pak bongga, eh ito syempre meron din silang tinitinda dito na reindeer na kumbaga eh may pa-lights at ito daw ay nasa three thousand five hundred. At kung syempre hindi ka pa nakakabili ng Christmas tree, eto naman yung nasa likuran natin ay isang Christmas tree dahil ang aking ay height ay di ko na sasabihin kung ano, eh ito daw eight feet, pero pag bumili ka ng eight feet nasa four thousand pesos.
Ngunit maliban nga sa mga disenyong ito, meron din tayong nakitang dried natural decorations na hindi lang ngayong Pasko pwedeng gamitin, pero maging sa iba pang okasyon. Kabilang naman sa ating naabutang namili ngayon sa Dapitan Arcade, itong si Kuya Fernan, bitbit pa nga ang nabili niyang parol.
Saan nyo ilalagay?
Ah, doon lang po sa ano namin sa garahe, ma'am, sa sa may ano po, harap ng bahay para pag ano na para may kumikislap-kislap pag <laughs> pag, paggabi. Ano natin yung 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 pag ano ng Christmas na, na, nararam, nararamdaman natin.
Samantala, maliban nga kay Kuya Fernan, isa pa sa naabutan nating namili ngayon dito si Ate Dayan.
Yung mga pinamili nyo ngayon dito sa Dapitan?
So one would be yung ano po, um, Santa Claus na sumasayaw. Santa Claus, then um, ano to, Santa Claus din, indoor. Tapos we also bought a Belen kasi we want na may parang Papa Jesus pa rin po outside our house.
Pagbabahagi pa niya, isa rin daw ito sa kanyang favorite season of the year dahil kasabay nga ng Pasko ang kanyang kapanganakan.
So Christmas is my favorite season of the year. So it's also my birthday during those time. Da, kaya gusto ko very festive. So the meaning of Christmas is family. Kasi usually talaga it's the only time na walang work and yun yung time na nagsa-celebrate lang kami ng family ko and just being happy together.
Maliban nga sa mga makukulay at syempre mga magagarbang disenyo tuwing Pasko, eh dapat huwag din natin sana kalimutan ang tunay na diwa ng Pasko na siyang pagmamahalan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart.